Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu, at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Ama, gawin mo na aming basahin, pakinggan at pagbulay-bulayan ang iyong salita araw-araw. Nasa kalooban at kapangyarihan mo na gawin ang ipinangako mo. Nananalig kami na tutuparin mo ang lahat ng sinabi mo. Amen.